Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Ito na naman si Kuya Nanding na tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Ah, nakatawag pansin ito sa akin dahil napakaganda. Huwag ninyong pakanin ang sinumang ayaw gumawa. Binabanggit namin ito sapagkat nabalitaan naming may ilan sa inyo na ayaw magtrabaho at walang inaatupag kundi manghimasok sa buhay ng may buhay. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, mahigpit naming ipinagtatagubilin sa mga taong ito na sila'y maghanap buhay at mamuhay ng maayos. Mga kapatid, huwag kayong magsasagawa sa paggawa, magsasawa sa paggawa ng mabuti. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ah, munting pagninilay. Ang napakaganda sa akin dito yung Uh, mag, huwag magsasawa sa paggawa ng mabuti. Sa trend natin ngayon, napakahirap na ng buhay. Maraming mga tunggalian, marami ng uh, nagkakanya-kanya, at minsan kahit sa trabaho ay nagsusulutan. Kaya napakahirap ng sitwasyon ngayon na uh, makipagtunggali sa mga kasamahan. Pero napakaganda ng imbitasyon ni Jesus. Ang patuloy na pagsasagawa ng mabuti. Kahit nga sa gitna ng mga problemang ito, ng tunggalian at pagkakanya-kanya, maraming mga mga bansa ang nag-aaway-away. Pero sa buhay natin, sa mga individual, ay magandang panatilihin natin ang paggawa ng mabuti. Kahit sa maliliit na bagay ng paggawa, paggawa lalong-lalo na sa loob ng bahay. Minsan Uh, nakakapagod rin ang gumawa ng gumawa. Pero kapag ito ay may halo ng pagmamahal, halo ng uh, pagpapahalaga, ito na ang pagpapahalaga sa buhay. Kaya ang pagsasagawa ng kabutihan ay hindi uh, magtatapos sa, sa ating buhay, kundi ito ay patuloy na paglalapat ng tunay na buhay sa ating pang-araw-araw na buhay. So ito po muna ang ating ibabahagi at uh, ang call to action dito ay yung huwag tayong manghinawa sa paggawa ng mabuti sa ating buhay pamilya. Sa maraming salamat po and God bless sa ating lahat.